Ang libro na The Obstacle is the Way ni Ryan Holiday. Sa kwentong ito, natutunan mo na kahit anong pagsubok, may magandang pagkakataon na naghihintay. Noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig, ginamit ng mga Aleman ang isang estratehiya na tinatawag na Blitzkrieg. Ito ay isang mabilis na paraan para makontrol ang Europa. Nang bumalik ang mga Allied sa Europa, maraming leader ang natatakot. Akala nila matatalo sila at ibabalik sa karagatan. Pero si General Dwight D. Eisenhower ay iba. Hindi siya natakot. Sa halip, nakita niya ang isang magandang pagkakataon. Isipin mo, ang Blitzkrieg ay parang isang matalim na pang-ukit na ang dulo ay pinangunahan ng mga tangke. Kung papayagan ng mga Allied na makalusot ang mga Aleman, magkakaroon sila ng pagkakataong makita ang mga mahihinang bahagi ng kanilang kaaway. Kung magtatagumpay sila, maaring matalo nila ang mga Aleman. Sa kanyang matalinong plano, nagtagumpay si Eisenhower sa labanan ng Bulge at nagdala ito sa kabuuang tagumpay sa Europa. May isang magandang kasabihan si Marcus Aurelius, ang hadlang sa aksyon ay nagpapalakas ng aksyon. Mahalaga ito lalo na ngayon dahil maaaring pumasok tayo sa isang krisis sa ekonomiya. Maraming tao ang nag-iisip na ang krisis ay masama. Totoo, mahirap ito, pero maaari rin itong maging magandang pagkakataon. Kung gusto mong magsimula ng negosyo, maaari kang makahanap ng magagaling na tao at mas magandang deal sa mga suppliers. Sa panahon ng krisis, mas madaling makipag-ayos. Maraming matagumpay na negosyo ang nagsimula sa mga panahon ng krisis. Halimbawa, si Roy at Walt Disney ay nagtatag ng Walt Disney Productions noong panahon ng Great Depression. Ang Costco ay nagsimula rin noong isang recession at ang LinkedIn ay umusbong pagkatapos ng dot-com bubble. Ipinapakita nito na ang mga pagsubok ay nagiging simula ng mga magagandang bagay. Sa panahon ng krisis, ang mga matalinong mamumuhunan ay nakakahanap ng magagandang oportunidad. Kapag bumagsak ang merkado, parang may mga benta. Ibig sabihin, ang mga magagandang kumpanya ay parang nakasale. Ang mga matalinong mamumuhunan ay may pera para bilhin ang mga ito sa tamang presyo. Sabi ni Warren Buffett, maging natatakot kapag ang iba ay masyadong mapaghimagsik at maging mapaghimagsik kapag ang iba ay natatakot. Ang susi sa pagtingin sa mga oportunidad sa mga pagsubok ay hindi lang basta pagtanggap, kundi mahalin ito. Sabi ni Ryan Holiday, ang dapat isipin ay, masaya ako dito. Kung nangyari ito, may dahilan ito at dapat natin itong pagbutihin. Si Friedrich Nietzsche ay may magandang ideya tungkol sa amor fati o pagmamahal sa kapalaran. Ibig sabihin nito ay gusto mong maging masaya sa lahat ng nangyayari sa iyo.
Isang paraan para ipakita ito ay ang tingnan ang mga negatibong emosyon bilang mga bagay na makakatulong sa iyo. Halimbawa, kung malungkot ka, mahalin mo ito. Ipinapakita lang nito na mahalaga sa iyo ang ibang tao. Kung nagagalit ka, ayos lang iyon. Ito ay tanda na may mga inaasahan ka sa sarili mo. May kwento si Ryan Holiday tungkol kay Jack Johnson, isang boxer. Noong Hulyo apat, isang libo siyam na raan at sampu, nakipaglaban siya kay Jim Jeffries. Si Johnson ang kauna-unahang black heavyweight champion sa U S. Sa laban, nakaranas siya ng matinding pagsalungat at pang-aasar mula sa mga tao. Pero kahit na ganito, masaya pa rin siya. Kapag siya ay tinamaan, ngumiti siya sa kanyang kalaban. Sa bawat round, mas naging masaya at magaan ang kanyang loob, kaya't napagod si Jeffries at natalo siya. Kapag may masamang nangyayari sa iyo, ngumiti ka lang. Kung may taong masungit, mahalin mo ito. Ang mga pagsubok ay pagkakataon para matuto at maging mas mahusay. Kung nagkasakit ka at na-stuck sa kama, pwede kang magpahinga at magbasa. Mahalaga na tingnan ang mga pagsubok bilang pagkakataon para umunlad. Kung ikaw ay may negosyo, isipin mo na may mga panganib na maaring mangyari. Isipin mong isang taon mula ngayon ay nagpunta ka sa iyong opisina at nalaman mong sarado ito. Ano ang nangyari? Anong mga hakbang ang maaari mong gawin para maiwasan ito? Isang paraan para mapaghandaan ang mga panganib ay ang pre-mortem. Ibig sabihin nito, isipin kung bakit maaring mabigo ang iyong negosyo o proyekto bago pa ito mangyari. Kapag nagawa mo ito, mas madali mong makikita ang mga solusyon. Sa huli, mahalaga na makita ang kabutihan sa mga pagsubok. Tulad ni Eisenhower na nakita ang mabuti sa sitwasyon noong digmaan, ang unang hakbang ay mahalin ang mga pagsubok na ibinibigay ng buhay. Kung may mahirap na nangyari, ngumiti ka lang. Sa libro ni Ryan Holiday na The Obstacle is the Way, tinatalakay niya ang isang malalim na konsepto na magpapaalala sa atin na ang mga pagsubok at hadlang sa buhay ay hindi mga bagay na kailangan nating iwasan o takbuhan. Sa halip, ang mga ito ay mga pagkakataon na magdadala sa atin sa mas mataas na antas ng tagumpay at pag-unlad. Binibigyan tayo ng librong ito ng mga prinsipyo ng Stoicism na nagsasabing ang ating pananaw sa mga pagsubok ang magdidikta kung paano natin haharapin ang mga ito. Isa sa mga pangunahing ideya ni Ryan Holiday sa kanyang libro ay ang konsepto ng The Obstacle is the Way o ang hadlang na siya ring daan. Ipinapakita niya na sa kabila ng mga pagsubok at balakid, Mayroong magandang pagkakataon na naghihintay sa atin. Sa halip na lumayo o matakot sa mga hadlang, dapat natin itong yakapin at gamitin bilang pagkakataon para mag-grow at maging mas malakas. Ang Stoic philosophy, na siyang pinagmulan ng mga ideya sa aklat, ay nagtuturo na ang lahat ng nangyayari sa atin, mabuti man o masama, ay bahagi ng ating landas. Sa halip na ituring na mga kabiguan ang mga pagsubok, tinuturuan tayo ng Stoicism na gamitin ang mga ito upang maging mas matatag at magtagumpay. Sa pamamagitan ng mga pagsubok, natututo tayo ng mga mahahalagang leksyon na magagamit natin sa hinaharap. Halimbawa, si Marcus Aurelius, isang Romanong emperador at Stoic na pilosopo, ay isang malaking inspirasyon sa librong ito. Sa kanyang mga akda, partikular sa kanyang aklat na Meditations, paulit-ulit niyang binabanggit na ang mga pagsubok sa buhay ay hindi mga bagay na dapat takbuhan. Bagkus ang mga ito ay mga pagkakataon na magtuturo sa atin ng mga mahahalagang leksyon at maghuhubog sa ating pagkatao. Ang kanyang pananaw ay nagpapakita kung paano natin matutunan na magpatuloy at magtagumpay sa kabila ng mga paghihirap. Sa isang piraso ng Meditations, sinabi ni Marcus Aurelius, ang hadlang sa aksyon ay nagpapalakas ng aksyon. Binibigyang diin nito na ang bawat pagsubok na ating hinaharap ay isang pagkakataon na magpapatibay sa ating desisyon at lakas. Isang magandang halimbawa ng mga konsepto mula sa libro ay ang kwento ni Jack Johnson, isang boxer na tinutukoy ni Ryan Holiday sa kanyang aklat. Si Jack Johnson, na naging kauna-unahang African-American na heavyweight champion ng mundo, ay naharap sa matinding puot at diskriminasyon noong kanyang panahon. Habang ang kanyang mga kalaban at ang publiko ay nag-aalipusta sa kanya, hindi siya sumuko. Sa halip, ginamit niya ang mga pang-aasar na iyon bilang fuel upang magsikap at magtagumpay. Sa bawat suntok na tinamo niya, patuloy siyang ngumiti at nagpatuloy sa laban, at sa huli siya ay nagtagumpay. Sa pananaw ni Holiday, ito ay isang halimbawa ng kung paano ang mga pagsubok at hadlang ay maaaring magbigay sa atin ng pagkakataon na maging mas matatag at matagumpay kung tayo ay magpapatuloy at hindi susuko. Tulad ni Johnson, tayo rin ay madalas nahaharap sa mga pagsubok sa buhay. Ngunit sa halip na magtangkang iwasan o umiiwas sa mga ito, dapat natin itong yakapin. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa mga pagsubok bilang bahagi ng ating proseso ng paglago, maaari natin itong gawing mga stepping stone patungo sa mas mataas na layunin.
Isipin mo kung paano ang mga pinakamalaking negosyante at innovators sa kasaysayan ay nagsimula sa mga panahon ng pagsubok at kabiguan. Isang halimbawa pa ang kwento ng Steve Jobs. Kahit na siya ay tinanggal sa sarili niyang kumpanya, ang Apple, siya pa rin ay bumangon mula sa pagkatalo at nagpatuloy sa paggawa ng mga makabago at makulay na produkto. Ang mga pagsubok na kanyang naranasan sa buhay at sa negosyo ay nagbigay sa kanya ng mga mahahalagang aral na tumulong sa kanyang mga susunod na tagumpay. Ang mga kabiguan niya sa buhay ay nagtulungan upang hubugin siya bilang isang leader na hindi natatakot sa mga hadlang at patuloy na naghanap ng paraan upang magtagumpay. Sa katunayan, ang ideya ni Holiday na "The obstacle is the way" ay nagpapakita kung paano ang bawat pagsubok ay may kapangyarihan na magbukas ng mga bagong pintuan. Kapag tinanggap natin ang mga pagsubok at ginagamit ang mga ito bilang pagkakataon upang matuto, mas madali nating magagamit ang mga leksyon na ito sa pagpapabuti ng ating sarili, ng ating negosyo at ng ating mga relasyon. Ang mga matalinong mamumuhunan tulad ni Warren Buffett ay nag-a-apply ng parehong prinsipyo. Kapag ang merkado ay bumagsak at ang mga stock prices ay bumaba, madalas silang nakakakita ng oportunidad. Sa halip na matakot sa mga pagbaba, ginagamit nila ang mga ito upang bumili ng mga stocks sa mas mababang presyo. Ang prinsipyo na ito ay mahalaga hindi lamang sa mundo ng negosyo, kundi pati na rin sa ating personal na buhay. Kung makikita natin ang mga pagsubok bilang mga pagkakataon na magturo sa atin, matututo tayong maging mas maligaya at mas matagumpay kahit sa mga pinakamahirap na sitwasyon. Sa libro ni Ryan Holiday, pinapakita niya kung paano natin dapat mahalin ang ating kapalaran, pati na rin ang mga pagsubok na dumarating sa ating buhay. Sa pamamagitan ng pagmamahal sa ating kapalaran, matututo tayong tanggapin ang lahat ng aspeto ng buhay, ang magagandang bagay at pati na rin ang mga pagsubok. Ang pagmamahal sa kapalaran o amor fati ay isang mindset na nagpapalakas sa atin dahil tinutulungan tayo nitong yakapin ang lahat ng aspeto ng ating buhay at hindi lamang ang mga magagandang bahagi. Sa bawat pagkakataon na dumaan tayo sa mga pagsubok, hindi lang natin tinatanggap ang mga hadlang. Tinatanggap din natin ang posibilidad na may magandang bagay na naghihintay sa kabila ng mga ito. Gamitin ang mga pagsubok upang magsimulang magbago at magtagumpay tulad ng mga naging tagumpay ni Marcus Aurelius, Jack Johnson, Steve Jobs, at Warren Buffett. Kung magiging bukas tayo sa mga pagsubok at may tamang pananaw, makikita natin ang mga oportunidad sa bawat hadlang na dumarating sa ating buhay. Sa huli, ang bawat pagsubok ay hindi lang hadlang, kundi pagkakataon. Tulad ng itinuro ni Ryan Holiday sa The Obstacle is the Way, ang tunay na lakas ay hindi matatagpuan sa pagkatalo, kundi sa ating kakayahang bumangon mula dito at gamitin ang mga pagsubok bilang hakbang patungo sa tagumpay.